Good morning and welcome to my vlog again. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng uh, French coffee sa inyong bahay. Alam nyo ba guys, noon dream ko maging teacher, pero ngayon it's my time to shine na maging teacher sa inyo. Okay, so um, panoorin nyo yung aking video. Makakatulong to sa inyo kung plano nyo ma- magbarista. So, ituturo ko lang sa inyo yung basic na paggawa ng French coffee sa... Pwede natin gawin to sa bahay natin, okay? So, number one, kailangan natin ng Uh, French coffee powder. So, ito yung brand na ginagamit ko. So, it depends sa inyo kung anong gusto nyong brand. So, maraming uh, brand itong uh, French coffee, pero ito yung gagamitin ko, okay? And then, gagawa kasi tayo ng French coffee with milk. So, kailangan natin ng gatas. And then, uh, kailangan natin ng uh, lagayan ng... Uh, uh, dito natin pakukulan yung ating uh, coffee pala. Yung ating coffee. So, ayan guys. So, ito yung ano, na kape na natin, no? So, maglalagay lang tayo ng uh, one scoop or sixty centiliters of uh, French coffee powder. So, ilalagay natin dito. And then, <clears throat> lalagyan natin siya ng water. So, maglalagay muna tayo ng konting water. And then, stir natin. Ayan. So, madali lang to sundan na. Huwag kayong ano, huwag kayong uh, tawag dito, mahiya. Pwede niyong gawin to sa bahay ninyo and napaka-perfect sa bahay ninyo. And then, <clears throat> mag-steam muna tayo ng gatas. Ayan. Para mas mabilis kasi yung pagkulo ng ating uh, coffee, kailangan na natin siyang i-steam yung ating gatas dito sa machine na to para in five minutes lang, ikukulo na talaga siya. Kasi kung uh, antayin kasi natin na kumulo yung ating uh, gatas dito sa ating kalan, it takes time. So, ayan guys. Tapos lalagyan na natin siya ng milk. Ayan. Ayan yung milk natin. So, itong coffee na to is for takeout, guys. Okay. And then, pakukula na natin siya. So, without sugar po ito. Kung gusto niyo ng may sugar, you can add sugar para pag na-boil na siya, ay mas masarap siya. Pero kung wala naman, pwede rin namang walang sugar yung inyong uh, French coffee. So, antayin lang natin ng five minutes para kumulo yung ating coffee. So, ito guys, kung napapansin ninyo, di ba, umangat na yung ating uh, gatas. So, ayan siya guys. Pwede nyo siyang i-stir ng konti. Ayan. Para medyo mag-stop yung uh, pag-overflow ng milk. And then, uh, hayaan nyo muna siyang kumulo uli ng ilang segundo uli. So, tingnan ninyo. Ayan siya. Dapat binabantayan nyo to ha, kasi bubulwak yung ating gatas. Ayan. So, ngayon, pag ganyan na siya, antayin nyo muna mag-rest yung ating uh, coffee. And then, ilalagay na ninyo sa inyong lagayan.
So may isang way kasi na paggawa ng French coffee, yung meron siyang pinapress para yung, uh, yung uh, kanyang coffee ibababa siya para hindi siya masama. Pero kung wala naman, kasi sa bahay lang naman ninyo ginagawa ito, uh, pwede ninyong ilagay na sa isang cup. Ganyan. Okay. Tapos, antayin nyo siyang uh, bumaba yung kape. So, antayin nyo mag-rest yung coffee dun sa pinakababa niya, saka ninyong iinumin siya. So, kung napapansin ninyo guys, di ba, meron siyang uh, foam sa ibabaw. Ayan, napaka-perfect nitong coffee na ito. Ayan guys. So, ayan. Kung for takeout naman siya, ayan, kasi for takeout yung ating coffee na ipapakita ko sa inyo, then lalagyan lang din yun ng lid. So, ayan guys. Oh, ayan guys. So, titikman na natin yung ating coffee kung gaano siya kasarap. Ayan. Ang bango nito, promise. Kung gusto nyong matry, pumunta kayo sa isang coffee shop. And then, itry ninyo, sabihin lang ninyo is French coffee. And then, magugustuhan talaga ninyo yung lasa kasi sa amoy pa lang niya, guys. Mm, sarap. Perfect talaga siya. Grabe. Yung lasa niya, yung aroma, yung lasa, matitikman mo talaga, halo-halo na siya, pero napaka-perfect siya, guys. Kung medyo mahal yung uh, presyo niya, well, worth it naman. Natikman mo ang French coffee bago ka pumunta sa iba yung dagat. Okay, so thank you for watching again.